Yan mga master, pag artificial, ito ang gamit namin. Hindi pa ako gumagamit ng straw mga master. Kayang-kaya pa naman sa sa fiber. Fiber to mga master. Uh, kalkaltik ang tawag nila ng G B T. Kaltik-kaltik. At saka ito, uh, pink orange to mga master ha. Hindi basta pag umorder kayo pink na. Hindi. Pink orange. Ang ginagamit ko pink orange talaga. Yan. Pink orange. Basta panatilihin ninyo kung kayo gagamit mga master ng kiwit-kiwit, laging straight. Yan. Yan, kailangan ganyan ang porma. At pag hindi nyo nagagamitin mga master, pag i-standby nyo, lagyan nyo ng stick. Yan, ganito. Lagyan nyo ng stick. At ito naman yung gamit ko na red bag mga master. Sa J B T Fishing Supply, meron din ito mga master. Uh, with hook. Tapos may nylon na sixteen D pa mga master. Bangingi na yung baniit. Ah, hindi na may tsurahan. Ganito ang itsura ng original. Tapos ito medyo na ano na. Grabe na ang nangyari sa kanya. Ang mainline ng pangkiwit-kiwit mga master, sixty L B S. Numero one hundred. Yan. sixty L B S. Ganito ang kiwit-kiwit mga master. May pasuklot pa yan sa unahan. Ah, hindi ko kasi ma-replyan yung iba sa ano, may spam ako sa Facebook. Yan. Kaya ganito na lang. At ito available na rin, ah, sibit-sibit mga master, panghuli ng yellowfin at saka skipjack. All set na mga master. Ah, ganito na mismo. Kung ano to, ganito na. At ito yung panghuli ko ng mahi-mahi. At pwede rin sa yellowfin tuna. Yan, double hook to mga master. Ito ang mga kasama nito. Yan. At saka ito. Ganito na mabibili nyo mga master sa J B T Fishing Supply. Ready to use na lang. five hundred fifty daw ang presyo. Itong ganito. Tapos yung pinanghuli ko naman ng Blue Marlin mga master, ito. Ito yung pinanghuli ko ng Blue Marlin. Uh, number fourteen yung hook niya. Chicago hook. Yan. Para yung kapitbahay namin, wala buhok. Ay. <laughs> Yan mga master. <laughs> Chicago hook. Katunog ng wala buhok. Yan. Ang aya nito mga master, ano? Uh, violet. Uh, galing kay Jeep Garan. Shoutout sa'yo master. Kay Jeep Garan dyan sa Burgos. Nakahuli na yung aya mo. Matibay, matibay. Ang main line nito mga master, uh, number two hundred
Hoy, vlog, pabili.
by one fifty.
Vlog, pabili.
Panghuli namin ng mahimahi. Ito. Ah, ganito lang mga master yung panghuli namin ng mahimahi. Yan. Ganito lang kasimple. Nakasugay lang yan dito. Tapos ipapasak namin yung skipjack. Iipit namin yung kabilang dulo. Yan. Nakaipit lang dyan. Nakasuot dito yung kabilang dulo. Yan. Ito lang yung panghuli namin na mahimahi pagka skipjack o yellowfin na slice ang pain. Pero pagka pagka sana may natutunan kayo mga master. At ito yung pinanghuli ko ng malaking blue marlin mga master. Ah, size naman ito. Ah, number thirteen ah, na hook, ah, Chicago hook. Ayan mga master, Chicago. Ang size ng nylon, ah, violet ito mga master. Ah, dito sa amin one eighty. one hundred eighty ang size. Tapos ang midline nito mga master, ah, two hundred mga master. Sa J B T Fishing Supply, kung gusto ninyo, makakabili kayo ng halagang two thousand two hundred. It's, itong isang buo mismo. Yan. Itong isang buo mismo, gagamitin nyo na lang, may hook. Kompleto na, may lubid na, ganito. Ah, meron doon na halagang two hundred, ay two thousand two hundred mga master. Kung gusto niyo magpa-assemble ng ganito pang red bag na all set, gagamitin na lang to. Ah, P M lang kayo. Yan, sa J B T o kaya sa akin. Sa Facebook page, mayroon silang J B T Tadyo, Tadeo Military Fishing Supply mga master. Tapos sa Shopee meron din sila. Ah, J B Tadeo din yata ang pangalan nila sa Shopee. Ah, send ko na lang sa mga gustong mag-order. Yan mga master. So yan, ah, shoutout muna tayo mga master. Ah, Sandro Gerandio Jacunoy, shoutout sa'yo master. Ibatan T V, Lantoms, Sanji, Jeremy Sa, Kiting, Kiting Vlogs, Santa Cruz, shoutout sa'yo master. Amboy Takugloy, Bombita Christopher, John D. Moreno at kay Master Jaynard Manuel, shoutout sa'yo mga master. Maraming maraming salamat sa suporta. At kay paring Roel Magaway, salamat sa maraming maraming sibuyas mga master. Yan, napakaraming sibuyas mga master yan, oh. Bigay ni paring Roel Magaway. Yan. At meron pa doon kamatis. At uh, ano, uh, sili. Salamat mga uh, kamaster. At kay paring Jing Akuba, Ryan Castillo. Salamat sa suporta niyo mga master. Thank you, thank you.
Yan mga master. Ah, kanina nagawa kami ng pamain, yung mga gamit namin, inayos namin. Ngayon naman, ah, uh, utok naman ng ano, kawayan para sa bangka. Mga bayog to mga master, mga bayog. Bayog na kawayan.
Sana hindi maputo.
Walang baka. Tulay kahoy.
Hindi, pwede na yan. Doon na hutukon sa kawayan na.
Kawayan. Pwede naman natin.
Hindi sa pag ano na, ah, initin na maigi.
Ito, pwede naman. Yun. Yun.
Yan.
Iname.
Kahit huwag nang talian yan ay.
Kahit huwag ng talian. <laughs>
Ano pa? Huwag na.
Tumama man sa akin, sa lang basgas ay.
Ah, galingan mo mag-umilag. Aba.
Ano, alam mo mapaltik.
Oh, siyempre, ah, mabilis ka pa para kang ano yung...
Para si Flash. Tama na daw.
Mga master, medyo may hugada na. <laughs> Natakbo eh.
Natak.
Ay, may hugada na.
Dali mo ng tali, baka mag... Hindi naman tali na papat.
Pupunta naman dyan, hindi naman puparin yung hila. Wala eh.
Tali ng tali. Guys, papalo na ito. Eh, tulong din. Kalahati pa.
Ah.
Para pares ka.
Oops, tama. Tama na.
Kulang pa.
No?
Konti pa.
Dali na. Dali na, dali na.
Putol na naman.
Wala ako, napakabalok ko doon, oh. Napakaya. Oh, ito ini pa.
Tama na.
Hap niya, hap niya. Ano yung hap niya?
Wag na natin.
Hap.
Yan, sakto na.
Uy!
Uy!
Ay! Uy!
<laughs> Mahaba yung mahaba yung kahoy nyo.
Bye!
Maya. Ano mo na, usog mo, di ba? Ba, pumutol yung kahoy ay.
Ano? Ito? Ay, oo, may lamat.
Oo. Hindi si.
Hmm, pagkagaling makakuha.
Ano ako muna? Ganun. Ano ano ako ganyan ah?
Ito, patag sa ulo.
Oh, uy.
Yan si Bugard nagagawa ng pamalo sa ano? Pamalo sa Blue Marlin o Yellow Pintuna. Yan mga master, gawa kami para may ano naman,
May remembrance.
remembrance.
Dito na.
Sinabi, niwa, hintay ka naman namin ah.
Ang pogi ng hawak ng pogi ang pamalo.
Ayan pa si Bugard mga master, isa pa rin.